Good morning mga higala. Well, well, well. Nandito ako ngayon sa um, Novena. Papunta ako ng ano, Donkin Mall. Yung Japan. Mga mga tinda from, from Japan. Mga Japanese food. Yan, punta ko ngayon doon. Bibili ako ng saba fish, mga higala. Yan. Umaga pa lang, ang dami-dami ng tao. Yan, masarap yan na pagkain. Yan. Coffee dito. Mm. Samahan niyo ako mga higala. Close ang escalator na isa guys. Dito tayo sa ano. <clears throat> Sa iba, sa exit dito. Mm-hmm. Nire ginagawa ang escalator. Mm-hmm. Yan, dito na tayo. Yan. Pwede mag-video kasi walang tao sa likod. Yan. May tao sa likod. Yan. Pwede. Dito ang M R T guys. Ito M R T yan. Pag nag-ano ka, dito na ako sa Donkin. Yan. Sarap ng mga bilihin dyan. Hmm. Punta tayo sa Saba Fish. Ito guys, Saba Fish. Hindi nalilinisan. Diretso mo na lutuin yan. Fry, fry. Yan. Yan. Bye! Thank you for watching. Yan. Galing yan from Japan guys. Product from Japan. Yan. Donkey, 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 donkey.